Ito guys. Gagawa ko ng ito yung beach. Ito yung chocolate na ginnog ko. Ito yung peanut. Peanut. Yan. Ito yung chocolate. Ito na siya. Ito na siya. Yan. Chocolate. Ito na yan. Peanut. Ito na siya. Ganun ko siya. Yan o. Parang kinawder. Kailangan natin. Kasi wala kong lagayan. Kaya ito na lang sa baon na. Lagyan ko siya ng papel. Tara guys. Pakita ko na lang mamaya sa inyo. Pag ano. Pag natapos na. Yan. Ito yung ditch. chocolate, peanut, saka peanut butter. Uh -huh. Let's go.